Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. So pag-uusapan natin ngayon, nag-a-attitude daw kung sino to at ano to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys sa inyong lahat. So syempre marami tayong mga chikang update ngayon tungkol dito sa nangyayari sa mundo ng pageantry, kung saan naman ay talaga naman, my gosh, nakakaloka. Dahil magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya eto na, simulan na natin ang chika. So sa una natin chika, Miss Universe Africa and Oceania na first runner-up sa Miss Universe ay na si Chichi ay hindi daw darating sa Miss Universe Nigeria. At hindi lang yan, in-unfollow daw niya yung organization na Miss Universe Nigeria. So, ibig sabihin ba neto ay dead ma siya para sa kanyang crowning moment sa Miss Nigeria. So, bihira lang naman manalo or mapansin ang Nigeria sa Miss Universe at napakaswerte kasi ito nga si Chichi ay talagang napakabongga ng laban niya nung nakaraang taon. Naging madali para sa Nigeria ang makarating sa dulo ng kompetisyon, di ba? So, yung organization ng Nigeria noon, sinasabi nila, manalo lang daw ang kanilang pambato na si Chichi sa Miss Universe, talagang willing daw silang gastusan ang Miss Universe sa susunod, etong ang taon na to sana. Pero, syempre, hindi naman yung kinagat ni Kunan. Bagamat first runner-up ang kanilang girls. Then, napansin din natin, yung sa Thailand, dumating yan dito si Chichi. So, ibig sabihin, okay pa sila ng organization. Pero nagtaka tayo dahil ang Continental Queen ay inimbitahan doon sa Cannes Festival sa Italy ba? Oo. Saan ba yung Cannes Festival? Sa France. So, inimbitahan yung mga Continental Queen ni Michael Cinco para sa event doon, pero wala doon si Chichi. So, parang feeling ko doon na nag-start yung mga problema ng organization kay Chichi at saka si Chichi doon sa organization ng Miss Universe Nigeria. And then, eto nga, di ba, nakaraan lang, naririnig natin yung si Douglas, yung dating Dating naging Miss World top 5 ay hindi nila inallowed na sumali sa Miss Universe Nigeria. And then si Chichi sinuportahan yung girl and then ayan nga. So ngayon ganito na yung istorya nila. Ganito na kalaki yung problema. Ayaw ni Chichi na dumating para sa coronation ng Miss Universe Nigeria. Pero ang sinasabi ni Chichi ay hindi naman daw siya inimbitahan. Oh, ganon. So, ano na mangyayari kay Chichi? Matatanggal din ba siya bilang first runner-up sa Miss Universe? Siyempre, hindi. Kasi magkaiba naman yung Miss Universe Organization, magkaiba naman ang Miss Nigeria. So, ngayon, yung Miss Nigeria, ayun, kung meron siyang problema doon, syempre, hindi siya connected. At pwede itong makaapekto sa kanya. Syempre, ito kasing Nigeria organization ay connected doon sa organization ng Miss Universe. So, pwedeng siraan nila itong si Chichi. <laughs> Kaya si Chichi ay hinay-hinay lang. Alam naman natin si Chichi na matalino, magaling, kaya lalaban at lalaban yan. Pero hindi ko alam kung makakaapekto ba. But okay lang kasi patapos na rin naman na ang reigning nila at sa susunod na November may bago nang papalit sa kanila bilang first runner-up. Ito kasi si Chichi hindi lang basta-basta continental queen eh. First runner-up kasi siya sa Miss Universe. Kaya parang feeling ko kung ano yung problemang ginagawa niya dito ay pwede talaga makaapekto sa kanya. Pero feeling ko naman hindi na seryoso ang Miss Universe organization kasi si Denmark naman ay keep going bilang Miss Universe. So parang feeling ko hindi nila kailangan si Chichi bilang kapalit, di ba? So walang ganong mangyayari. Kaya si Chichi ang dehado dito. Kung ako sa kanya, mahirap kasi kalaban niya yung mga organization na yan kasi syempre, di ba, connected nga sila doon. Pwedeng masiraan sila ng bonggang-bongga or pwedeng makarinig sila ng hindi maganda na, alam mo yon, masira siya sa buong industriya. Ganon. Kaya kung ako kay Chichi ay hinay-hinay lang sa pag-atake at feeling ko mas magandang gawin niya ay makipag-ayos doon sa organization, no? So, wag magtaray. Tapusin na muna yung mga kontrata, tapusin na muna yung reigning niya bilang Miss Universe Nigeria, and then bilang first runner-up sa Miss Universe. Pag natapos niya na yan lahat, di ba? Kasi parang malaking responsibilidad ni Chichi eh. Kasi di ba, Miss Universe Africa and Oceania, tapos Miss Universe first runner-up. So sayang naman kung mawawala lang yun ng ganun-ganun lang dahil sa, alam mo yon, sa pakikipaglaban nila, <laughs> sa mga opinion nila at sa mga gusto nila. So parang feeling ko mas maganda na magpakumbaba na lang at deadma. And then pag natapos na yung reign niya, oh yun. Kasi syempre yung access ba niya sa mga sa industriya ng mundo ng pageantry, sa modeling or sa anuman, eh baka mawala yun ng todo-todo, di ba? So yun, good luck kay Chichi. I hope na ma-settle niya to. Nako, nakakaloka. And then, ito mas nakakaloka dahil syempre ang pambato ng Phuket dito sa Miss Universe na si Adele, di ba? Si Adele, ganda ng name, ay half Cambodian, half Thai. So, sabing ganon, makakaapekto kaya ang sitwasyon na nangyayari sa Thailand at Cambodia sa laban ni Adele dito sa Miss Universe Thailand. Actually, naisip ko yun eh. Naisip ko na baka makaapekto to sa kanya kasi ngayon nga, di ba, yung sitwasyon ng Thailand at Cambodia ay hindi maganda. So, eto kasi si Adele, naka-stay siya dito sa Thailand pero yung father niya yata, or mother niya ay Cambodian. Oo. <laughs> So, yun. Marunong din siya magsalita ng Cambodian language. At nakakaloka. <laughs> So ako para sa akin, maliit yung chance niya ngayon na manalo ng Miss Universe Thailand <laughs> sa sitwasyon ngayon ha. Kasi parang feeling ko, hindi papayag ang Miss Universe, hindi papayag ang organization ng Thailand na mag-represent sa kanila ay Cambodian blood or half Thai, half Cambodian. So parang feeling ko medyo, ano to, medyo 50-50, ganon. But mas malaki yung potential niya kaysa naman kay Veena. Kasi si Veena talaga medyo dito talaga questionable kasi she's a Thai blood. Oo, ng 100%. Ah, no. She's Indian blood, 100%. And then, re-represent niya yung Thailand sa Miss Universe. Parang feeling ko nakakaloka yun. <laughs> So, yun. So, parang feeling ko sakit sa ulo nun. Kaya, yung chance talaga na malaki, nakikita ko kay Preu. Si Preu yung nakikita ko na baka sa kanya mapunta to. Kasi she's 100% Thai woman. Oo. Yung blood niya, 100% na Thai. Oo. At yung beauty niya, talagang nagre-representative ng Thai. At kung ikukumpara mo sa mga fast winner, like example, Antonia, Oppo, parang lumilevel yung beauty niya doon. Kaya sabi ko, ay nako, ang laki ng chance ni Preu. More than kay Veena at saka kay Adele. Kaya parang ang ending, baka maging first runner-up si Veena, second runner-up si Adele. 'Di ba doon sa video na napapanood natin, medyo tinaboy ni Mr. Rawat itong si Preu. So parang feeling ko, eksena lang yon. Ang ending, baka ang winner ay si Preu. <laughs> Di ba? Korntep Mahanakhon, malakas talaga si Preu sa laban. Oo. At nakikita ko na Mukhang kakabog. And then kay Adele, I think keep going, keep fighting. Alon. So, depende pa yan sa organization. Kasi malakas din kasi yung Phuket eh. Yung Phuket team, magaling talaga sila pagdating sa styling, pagdating kung paano nila pinipili yung kandidata nila. At perfect si Adele for the Miss Universe Thailand ha. And tingnan natin kung ano yung ibubuga niya. But hindi ko lang alam kung ang organization ba ng Miss Universe Thailand sa sitwasyon na nangyayari ngayon, kung makakaapekto ba to sa kanila, di ba? So medyo ang hirap, ang hirap ng mga kalagayan ng mga girls na may ganitong sitwasyon na lumalaban at parang ganyan pa yung nangyayari. So tingnan natin in the future kung bubuga nga ba ng bonggang-bongga yung pambato ng Phuket dito sa Miss Universe Thailand. Yun yung abangan natin. At para naman sa sumunod natin, chika, tapatang Philippines and Panama para sa darating na Miss Cosmo. So tingin ba natin makakaarangkada kaya ng bonggang-bongga si Chelsea Fernandez dito nga kay Italy Mora? Kasi daw si Italy Mora, mas lumalaki daw yung chance ngayon na manalo ng Miss Cosmo para sa taon na to. Kasi nga, di ba, after daw neto na magkaroon ng problema sa Miss Universe, ang Cosmo naman ay welcome to my pageant, o, di ba? Pero hindi lang si Italy Mora ang wini-welcome niya kasi kahit din si Myanmar ay wini-welcome din niya ng bonggang-bongga para sa pageant niya. So hindi ako magugulat kung ang pambato ng India sa Miss Cosmo ay si Rachel Gupta. At si Rachel Gupta ang manalo sa kanila, di ba? Kasi possible na mangyari yon. Diyos ko, nakakaloka. Alam naman natin yung mga, parang kasi ang mangyayari ngayon sa Miss Cosmo, kung sino yung mga talunan doon sa Miss Universe, sa Miss Grand, sa mga ano, yung mga nagkaroon ng mga problema. Kumbaga sa eskwelahan, mga blacklisted <laughs> or mga ano ba to? Yung mga kinit out. <laughs> So, tatanggapin ni Cosmo. Parang ganon. Ganon yung dating sa akin. Well, kung ikukumpara ko si Italy Mora, syempre sa magiging laban ni Chelsea Fernandez, kumpiyansa ko kay Chelsea Fernandez na mas, ano siya, mas parang feeling ko palaban pagdating sa mga eksena, kayang kumabog talaga ni Chelsea Fernandez. Kasi very competitive si Chelsea Fernandez eh. At ngayon, ginagawa niya talaga step by step yung makakaya niya sa kompetisyon. At ngayon, nakikita ko na nagpe-prepare talaga siya ng bonggang-bongga. Sa December ang Miss Cosmo. And then, piniprepare niya yung sarili niya ngayon pa lang. Siguro ang target din kasi ni Chelsea Fernandez ay manalo sa kompetisyon. Diyos ko naman, kung kabugan din naman ang pag-uusapan, kumpiyansa ako 100% dito kay Chelsea Fernandez kaysa kay Italy Mora. Si Italy Mora, ganda-gandahan. Totoo naman, ganda-gandahan talaga siya. Pero pagdating sa performance, parang I go for Chelsea Fernandez. At parang feeling ko, mas kaya niyang kabugin or elbohin itong si Panama <laughs> ng bonggang-bongga. At parang mahihirapan si Panama kay Chelsea Fernandez na kabugin niya ito ng todo-todo, di ba? So, yon. But looking forward tayo kung ano ang magiging eksena ng mga kandidatang to at kung sino nga ba ang kakabog at kung sino nga ba ang magsashine like a diamond star sa darating na kompetisyon ng Miss Cosmo 2025. Ang tanong, si Chelsea Fernandez magustuhan kaya ni Bawang bilang bagong reyna ng Miss Cosmo? So, yan yung abangan natin. Kasi alam naman natin si Bawang parang galit siya sa Philippines. <laughs> Charot. Hindi, parang feeling ko hindi siya galit. Parang he looking forward sa mga katulad ng Indonesia, Vietnam, yung mga ganon. Di ba? So, ginawa nila kay Ahtisa Manalo. So, obviously naman, nakula na lang itsupwera nila si Ahtisa. Eh, buti na lang malakas si Ahtisa during that time at hindi nila ma-elbow ng ganon-ganon lang. Pasalamat sila nagkaroon ng problema si Ahtisa Manalo na na-aksidente. Pero kung hindi na-aksidente si Ahtisa Manalo, ay kayang tapusin ni Ahtisa Manalo ang laban. Pero tulad nga ng sinabi ko, yung laro kasi, parang feeling ko, ay talagang gusto nilang ibigay to dito kay Indonesia. At happy naman sila. Actually, sobrang gustong-gusto nga nila yung mga nangyayari. Pero hindi ko lang alam doon sa cash prize kung ano na nangyari doon at saka doon sa mga promises nila nung una. So wala na akong alam doon. But sige, looking forward pa rin ako for Chelsea Fernandez na makakabog ng bonggang-bongga sa darating na Miss Cosmo over Italy Mora. Pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo, dapat nga bang magmataas talaga si Chichi sa organization ng Miss Universe Nigeria? At nakikita mo ba na papalo ba ng bonggang-bongga sa Miss Universe Thailand ang pambato ng Phuket? Kay Chelsea at saka kay Italy Mora, sino sa tingin mo ang makakarating hanggang sa top 5? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys! Maraming salamat!